Hello guys, good morning. May papakita pala ako sa inyo. Ah, nakita ko rin to sa ano sa sa YouTube. Um, naglagay ako ng ano ng isang punong uh, tubig dito. Tapos may dalawa akong apple at saka meron akong lemon. Sa umaga, bago ako gumising, wala pang laman ng tiyan ko, ito kaagad ang iniinom ko sa umaga. Simula nung nakita ko ito. Para, ayan eh, para sa ano, para sa bumaba yung, yung ano mo, yung uh, sa cholesterol, tapos sa, sa, kung mataas naman ang sugar level, yan, bababa siya, ganon. So, nakita ko siya, ginawa ko, ginagawa ko na ito, simula pa nung ano, uh, three days ago na. Yung dating ginawa ko na three days ago, hindi ko hindi ko nila hindi ko ginawaan ng ng video. So ngayon, gagawaan ko na siya ng video. Okay, nood lang po kayo. Umpisa na tayo. Hihiwain lang po ninyo siya ng pagganito. Tapos, yung natirang ganito na konti, ilagay nyo na lang din dito. Kasi sayang, oh. Tignan mo, marami pa rin. <laughs> Tapos, ganituhin ninyo. Yan, hiwain nyo lang. Kasi, para ano, para yung juicy talaga, ma, matanggal talaga. Ayan. Pagkatapos naman, itong apple natin. Yung dating ginawa ko, red ang ano, yung red ang apple ko. Ngayon, sabi sabi mas maganda raw ang itong green, kaya yan ang inano ko ngayon, binili ko ngayon.
Tapos sabi nga, uh, nakaka-reduce din daw ito. So, subukan natin. Lahat ginagawa para, para lang pumayat. <laughs> Ay, Mommy Dorie Vlog. Mommy Dorie talaga, oo. Ang sarap. Napakasarap, grabe. Mas gusto ko pa ang green kaysa sa mga red. Oh, ayan. Pakita ko sa inyo. Oh, ayan guys. Wala tayong ilalagay dito, kundi ganito lang. Yan lang. Tapos pakukuluin natin ng fifteen minutes. Pagkatapos ng fifteen minutes, i-ano natin, um, ilagay lang natin sa isang tabi para medyo umano, yung, yung umano yung mga patanggal lahat talaga yung mga katas-katas niya. Yan, paanhin na natin ng fifteen minutes. I-set na natin ang fifteen minutes. Kasi yun ang sabi, fifteen minutes daw eh. O, ayan guys, ganito ang magiging resulta niyan. Kasi, <laughs> kan, nakalimutan ko i-video. Ngayon, eh, napatay ko na yung ano, yung, yung apoy. So, ayan, ganyan. So, ganyan siya. Tapos, palalam, ano, palalamigin ko lang. Saka ko siya ilalagay sa aking lalagyan. Para every morning, meron akong ano, meron akong iniinom bago, bago ako kumain. Inom muna ako rito, tapos thirty minutes, then saka ako kakain. Para talagang ano siya talaga. O, ayan o. O, yan lang.
Pinakita ko lang sa inyo para ano, para magaya rin ninyo. Oh, thank you nga pala guys sa mga panonood ninyo sa Mommy Dorie Vlog. Maraming maraming pong salamat. Kung hindi pa po kayo naka-updated sa aking ano, sa aking uh, mga video, i, i anuhin lang po ninyo yung, yung bell para po kayo updated palagi. At thank you nga pala sa aking mga ano, sa aking mga member. At maraming marami pong salamat sa Team Kaposas, sa mga nag-member sa akin. Thank you, thank you guys. Uh, asahan po ninyo, nandiyan din po ako sa inyo. Maraming maraming salamat at saka sa aking mga silent viewers. Thank you, thank you. At sa aking mga bago at noon ko pa na mga subscriber. Thank you guys. I love you all. Mommy Dorie Vlog. Thank you for watching.